Kailangan kong maging direkta sa'yo, dahil ang sitwasyon ay umaabot na sa puntong hindi na ito maitago. May isang tao dyan na nararamdaman na siya ay lubos na kinokonsumo ng pagkakasala. Isang bagay na nagawa o hindi nagawa ng taong ito ang sobrang bigat na sa kanya, na, sa totoo lang, hindi na niya kayang tiisin. At alam mo kung ano pa ang mas komplikado. Alam ng taong ito na kailangan niyang sabihin sa iyo, na kailangan niyang ibahagi ito sa iyo. Ang pakiramdam ng pag-iingat nito sa loob ay unti-unting pumapatay sa kanya. Maaaring napansin mo na mayroong kakaiba, o na nagbago ang ugali ng taong ito sa isang paraan o iba pa. Minsan, nararamdaman natin ang kakaibang enerhiya, na parang mayroong hindi masabi, isang bagay na iniiwasan sa lahat ng oras. Alam ko na hindi mo alam eksakto kung ano ito, ngunit may nangyayari, at ang taong ito ay hindi na makakapagtago pa ng mas matagal. Siya ay malapit nang sumabog sa lahat ng ito, at ang tanging kailangan niya ngayon ay ikaw ay maging handa upang makinig dahil mangyayari ang pagkumpisal. At alam ko, iniisip mo siguro, ano ang nangyari na ganun kaseryoso. Hindi ko maibibigay ang lahat ng mga detalye ngayon, ngunit ang totoo ay ang taong ito ay may malaking pagsisisi, isang bagay na nagbigay ng sobrang bigat sa kanya na hindi mo maintindihan. Siya ay nasa punto ng pagkaputol, at ang pagkakasala ay nagpapahirap ng lahat ng bagay. Hindi ito isang maliit na pagkakamali lamang, ito ay isang malaking bagay, isang bagay na nagbago sa takbo ng mga bagay para sa kanya. At ngayon, alam niya na walang ibang paraan na makausad ng hindi sinasabi sa iyo kung ano ang nangyayari, nang hindi inaalis ang bigat sa loob. Hindi kita bibigyan ng mga maling pag-asa at sasabihin na madali lang ito, o na ang mga bagay ay babalik sa dati pagkatapos ng kumpisal na ito. Hindi ganoon. Magiging isang sandali ng malaking tensyon, ng matinding epekto, at ang mga bagay ay malamang na magbabago sa ilang paraan. Ngunit isang bagay ang aking tiniyak, ang nasa loob ng taong ito, kahit na hindi mo inaasahan, ay kailangang mailabas. At ito ay makakaapekto sa inyo sa mga paraang maaaring hindi mo pa mahulaan. Alam ko na iniisip mo kung paano tumugon kapag nangyari ito. Magiging mahirap, magiging magulo. Ngunit, ang mahalaga dito, ang kailangan mong maunawaan ngayon, ay hindi na kaya ng taong ito na ikarga pa ito mag-isa. At ang tanging paraan para siya ay subukang magsisi, subukang harapin ito, ay sa pamamagitan ng kumpisal na ito. Maaaring mabigla ka, maaaring hindi mo agad malaman kung paano ito tatanggapin, ngunit ang tanging hiling ko ay, kapag nangyari ito, maging handa kang makinig. Sapagkat ang bigat ng kasalanan na ito, ang pagsisisi na hindi nakagawa ng ibang paraan, ay isang bagay na kailangang ibahagi ng taong ito sa iba. At yung iba sa ngayon ay ikaw. Alam ko na hindi mo ito inaasahan. Alam ko na ang buhay ay nagpapatuloy at wala kang ideya na may ganitong bagay na mangyayari. Ngunit maniwala ka, ang malapit ng ipahayag ay magpapaiba ng pananaw mo sa taong ito ng lubusan.
Ilalagay nito ang lahat sa perspektibo, babaguhin ang dinamika sa inyong dalawa, at maaaring, pagkatapos nito, hindi na muling maging pareho ang mga bagay. At, pakinggan mo, huwag mo akong bigyang mali. Hindi ko sinasabi na magiging madali ang lahat o magiging simple ang pag-intindi dito. Ngunit ang kailangan mong malaman ngayon ay ang taong ito ay nangangailangan sa iyo higit kailanman. Siya'y naghihirap sa kanyang kasalanan, naghanap ng paraan upang mailabas ito, upang masabi sa iyo kung ano ang nangyari, at ikaw, marahil, ay ang tanging tao na pakiramdam niya'y kaya niya itong gawin. Kaya, maghanda ka. Mangyayari ito sa lalong madaling panahon. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas, pero mangyayari ito. At kapag nangyari ito, makikita mo na walang magiging katulad ng dati. Pero, kahit gaano pa man nakakatakot o hindi mo alam kung paano magre-react, hinihiling ko na nandyan ka. Dahil ang bigat na ito, ang pagkakasala na ito, ay magbabago ng lahat. At kapag sa wakas lumabas na ang pag-amin na ito, magiging mas maliwanag ang lahat. Ngayon, gusto kong malaman kung ano ang iniisip mo tungkol dito. Nakaranas ka na ba ng ganito, kung saan may isang taong kailangang sabihin sa iyo ang isang napakabigat na bagay? Paano mo haharapin ang ganitong sitwasyon? Ibahagi ang iyong komento, ipaalam sa akin ang iyong opinyon. At, kung nagkaroon ng kahulugan ang mensaheng ito para sa iyo, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Gusto kong malaman ang iyong iniisip. Alam kong maaaring iniisip mo lahat ng ito ngayon. Inaakala kung paano kaya kung may lumapit sa iyo, dala ang bigat ng isang napakalaking pagkakasala, at sinabi sa iyo ang isang bagay na lubos na magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa kanila. Hindi madaling tanggapin, alam ko. Dahil ang katotohanan ay, kapag may tinatago kang napakalaking bagay, isang pag-amin na ganito kalaki, hindi mo alam kung paano magre-react ang ibang tao. Pero ang kailangan mong maunawaan ay, kahit gaano pa man kahirap, nararamdaman ng taong iyon na hindi na niya kayang itago pa sa iyo. Ang bigat ng pagkakasala ay sobrang laki, at ang pagsisisi ay napakalalim. Lagi niyang iniisip kung dapat ba niyang sabihin o hindi, pero sa kalooban niya, alam niya na hindi na niya kayang mabuhay ng ganito. Ang pag-aalinlangan ay unti-unting kinukurot ang taong iyon, ang takot kung paano ka magre-react, ang takot na baka hindi na maging katulad ng dati ang relasyon niyo. Ang pagkakasala ay isang bagay na unti-unting kumakain sa'yo. Araw-araw, ang bigat ng katotohanan ito ay nagiging mas hindi matiis, hanggang sa dumating ang puntong wala na siyang pagpipilian. At siguro, baka, ang sandaling iyon ay mas malapit na kaysa sa inaakala mo. Alam ko na hindi madaling isipin ang isang sitwasyon na kagaya nito.
Dahil kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kahit gusto mong makita ang pinakamahusay sa kanya, mayroong isang bagay na kailangang masira. Isang hindi nakikitang hadlang na mababasag lamang kapag nasabi na ang katotohanan. Marahil, hindi mo inaasahan na ikaw ang taong pagbubuksan niya, hindi ba? Pero ang realidad ay, ngayon, ikaw lang ang taong mapagkakatiwalaan niya upang mailabas ang bigat na ito. Posibleng makaramdam ka ng pagkakalito o maging galit kapag nalaman mo kung tungkol saan ito. Ang pagsisiwalat ay apektado ka, sa isang paraan o sa iba pa. Hindi kita lolokohin, hindi ako nandito para gawing paniniwala mo na magagawang madaling tugunan at agaran ang lahat. Ngunit, sa parehong oras, ayoko ring isipin mo na mawawala ang sakit ng taong ito nang hindi ibinabahagi kung ano ang kanyang nararamdaman. Alam niya na may malaking bagay na kailangan niyang ilabas, at, sa kaloob-looban, alam niya na ikaw, sa anumang paraan, ay may kapangyarihang makatulong upang maagapan ang bigat na ito. Huwag mo akong intindihang mali, sa simula ay maaaring hindi mo agad malalaman ang lahat ng kasagutan. At syempre, ang unang epekto nito ay maaaring mahirap tanggapin. Ngunit, sa huli, ito ay isang pagkakataon ng pagbabago, kapwa para sa taong iyon at para sa iyo. Kapag nangyari ito, maintindihan mo na, sa ilang antas, ang lahat ng pinagdaanan ng taong ito, ang lahat ng kanyang kinimkim, ay walang saysay. Wala sa mga ito ang magpapatuloy ng hindi ito naikukwento. At kapag ang pagsisiwalat na ito ay tuluyan ng lumantad, mapagtatanto mo na, kung ikukumpara sa iniisip mo, hindi ito tungkol sa kung ano ang nangyari lamang, ngunit kung paano ito itinago. Mahirap malaman kung ano ang gagawin sa impormasyong ito kapag dumating na ito. Magiging mabigat din ito para sa iyo, dahil wala ni isa sa mga bagay na alam mo ang magiging katulad pa. Pero hinihiling ko sa iyo, huwag kang magdesisyon ng padalos-dalos. Huwag mong hayaang madaig ka ng bugso ng damdamin na humatol o gumawa ng aksyon ng may galit. Alam ko na ang sakit ng pagdiskubre ng ganitong bagay ay maaaring nakakapanghina, pero ang bigat ng kasalanan na dinadala ng taong ito ay mas malaki pa kaysa sa kahit anong sakit na mararamdaman mo. Ang kailangan mong tandaan ngayon ay kapag dumating na ang pag-amin, ang reaksyon ninyong dalawa ang magbabago ng lahat. Pero, kahit gaano man kabigat ang pagdadalamhati, mayroon ding pagkakataon na magsimulang muli, isang tsansa na muling itayo ang nasira. Ngayon, gusto kong huminto ka muna sandali at pag-isipan ito, kung ikaw ang nasa posisyon ng taong iyon, kung ikaw ang nagdadala ng ganitong bigat, magkakaroon ka ba ng pakiramdam ng kaginhawaan kapag naibahagi mo ito sa iba? Alam kong mahirap isipin, pero, sa kaloob-looban ng kanyang puso, nararamdaman ng taong ito na kailangan niya ang ganitong paglaya. At ito ang dahilan kung bakit siya magbubukas, kahit na natatakot siya sa magiging reaksyon mo.
At alam kong, sa ilalim ng lahat, mayroon ka ring sariling mga pag-aalinlangan. Maaaring hindi ka sigurado sa mararamdaman mo kapag nalaman mo na ang katotohanan. Nandito ako hindi para ipangako mo ang isang bagay na hindi mo kayang ipangako. Hindi rin ako nandito para pilitin kang mag-react sa kahit anong paraan. Pero hinihiling ko sa iyo na, kapag dumating ang oras na iyon, hayaang mong maramdaman, hayaang mong iproseso ang mga emosyon nang hindi padalos-dalos magdesisyon. Dahil, sa huli, nagtitiwala ang taong ito sa iyo na maibahagi ang isang bagay na magbabago ng lahat. Ngayon, alam kong maaaring tinatanong mo kung sulit bang maghintay para sa pag-amin na ito. Dapat bang maghintay ka para marinig kung ano ang itinatago? At, alam mo ba, ang tanging masasabi ko ay ang desisyon na nandito para dito ay nasa iyo. Pero sa tamang oras, lahat ay malalantad. Ang tanong ay, handa ka bang makinig? Handa ka bang harapin ang lahat ng kasunod na katotohanan? Hindi ko maaaring hulaan kung ano ang magiging reaksyon mo at ayokong gawin yon. Ang masasabi ko lang ay, kapag nangyari yon, ang kailangan mong gawin ay maging handang umunawa. Minsan, kailangan lang ng tao ng kaunting puwang para magbukas, para magbahagi, para makaibsan ang bigat ng kanyang dinadala. At, kapag ikaw ang taong naroon upang makinig, magbabago ang lahat sa pagitan nyo. Maaaring hindi bumalik sa dati ang mga bagay, o baka bumuti pa, pero lahat ay nakasalalay sa kung paano mo haharapin ang katotohanang iyon. Ayokong isipin mo na magiging madali ito dahil hindi ito magiging madali. Magiging isang mahirap na sitwasyon ito, magiging isang sandali ng tensyon, ngunit, sa parehong panahon, magiging pagkakataon din ito para sa isang posibleng pagbabago, para sa isang posibleng transformasyon. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang nagawa, kundi tungkol sa kung ano ang gagawin mula dito. Ano ang gagawin mo kapag narinig mo ang katotohanan? Ngayon, kung handa kang magbukas sa karanasang ito, kung nais mong ibahagi ang iyong sariling mga damdamin tungkol sa kung paano mo haharapin ang ganitong bagay, gusto kong mag-iwan ka ng komento dito. Gusto kong malaman kung ano ang iniisip mo tungkol dito. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong sarili. At, syempre, kung may kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa iba na sa tingin mo ay kailangang makarinig nito. Mag-usap tayo tungkol dito dahil ang kwentong ito ay hindi lamang pag-aari ng isang tao. Maaari rin itong maging iyo. Hindi ko maiwasang isipin kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Marahil iniisip mo ang lahat ng pinagdaanan mo, sa mga relasyon na naranasan mo, at sa mga sandali na, sa ilang paraan, naghanda sa iyo para marinig ito. Ang pag-amin, kapag dumating, ay tatama sa mas malalim na bahagi. Hindi lang ito magiging isang rebelasyon, magiging simula ito para sa isang bagay na, sa isang paraan, matagal nang naroon, naghihintay ng tamang sandali upang palayain. At, kahit na hindi mo hiningi ito, babaguhin ng rebelasyon na ito ang mga bagay sa pagitan nyo, babaguhin ang dinamika. Ang tanong ngayon ay, paano mo haharapin ito?
Naiintindihan ko na maaaring nagtataka ka kung handa ka na bang makinig o kung dapat mo bang payagan ang taong ito na magbukas sa'yo. Hindi ito simple, hindi ba? Alam ko iyon. Kapag ang isang tao ay may mabigat na pagsisisi at napagpasyahan niya na ang oras ay ngayon, kailangan mong maging napakakamalayan sa kung ano ang maaaring ibig sabihin nito. Ang bigat ng kanyang pagtatapat ay hindi lang makakaapekto sa taong magsasalita. Maiimpluwensyahan ka rin nito. At, sa isang paraan, alam ko na ikaw rin ay nasa iyong limitasyon, sinusubukang intindihin kung paano haharapin ang mga nangyayari sa paligid mo. Marahil ay nasorpresa ka na ng ilang beses noon, o baka naramdaman mo na may isang bagay na malapit nang mangyari, ngunit sa kabila ng ating mga paghahanda, wala talagang makakapaghanda sa atin para sa epekto ng isang rebelasyong katotohanan. Ngayon, mag-isip, ano nga ba ang mangyayari pagkatapos sabihin ito? Ano ang susunod kapag nagawa na ang pagtatapat at ang pagkakasala ng taong ito ay humalo sa iyong sariling emosyon? Dahil, gaano man ito kahirap, kailangan mong magdesisyon kung nais mong magpatuloy o kung hahayaan mo na ang bigat na ito ay makaapekto sa iyo ng higit pa sa kinakailangan. Maaring, sa kaibuturan, wala ka pang ideya kung paano ka tutugon, ngunit ang katotohanan ay, kapag ito ay lumabas, wala kang ibang pagpipilian kundi tingnan ang tao sa ibang paraan. Posible na magbago ang iyong pananaw sa lahat sa isang iglap. Maaring makaramdam ka ng galit o baka kahit kaunting ginhawa na sa wakas ay narinig mo na ang katotohanan. Hindi ako narito para sabihin sa iyo kung paano ka dapat makaramdam o kung ano ang susunod na gagawin. Hindi kita bibigyan ng mga agarang solusyon dahil alam ko na walang madaling solusyon sa mga ganitong pagkakataon. Ang alam ko ay, kapag nangyari ang pag-amin, kailangan mong makahanap ng paraan upang harapin ito, upang iproseso ang lahat ng sinabi at, marahil, magpasya kung paano magpatuloy. Maaaring kailanganin mo ng oras upang iproseso, maaaring kailanganin mo ng espasyo upang maintindihan. Pero isang bagay ang sigurado, magbubukas ang taong iyon, at ang kung anumang mabubunyag ay magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa kanila. Maaaring magbago pati na rin ang paraan ng iyong pagtingin sa iyong sarili. At alam ko na, sa mismong sandaling ito, maaaring mahirap paniwalaan na maaaring bumuti ang mga bagay pagkatapos ng ganoong rebelasyon. Marahil ang takot na mawala ang kung anumang meron ka ay mas malaki kaysa sa kagustuhang marinig ang katotohanan. Ngunit unawain, ito ang pagkakataon. Kailangang mangyari ang pag-amin upang ang mga bagay ay makausad, upang ang taong iyon ay mapalaya mula sa bigat ng kanyang dinadala. Hindi ito isang bagay na sinadyang gawin niya, kundi isang bagay na nagpapahirap sa kanya araw-araw. At ngayon, higit pa kaysa dati, nararamdaman niya na kailangan niyang ibahagi ito sa iba. At ang taong iyon, maaaring ikaw.
Alam ko na marami ang nakataya, at maaaring iniisip mo kung sulit ba ito. Maaaring iniisip mo na mas madali na magpatuloy ng hindi alam ang katotohanan, nang hindi kailanganing harapin ang mga kahihinatnan nito. Ngunit, sa puntong ito, napagtanto mo na hindi na maaring magpatuloy na hindi lumalabas ang pag-amin. Napagtanto mo na ang kakulangan ng katapatan, ang pagtatago ng kasalanan, ang sisira sa lahat ng meron kayo. At, marahil, sa kaibuturan mo, alam mo na, kahit masakit, ang revelasyon na ito ay magdadala ng kabutihan. Magdadala ito ng bagong pagkakataon, isang oportunidad para sa pagbabago. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas, pero, sa pagdaan ng panahon, ang katotohanang ito ay magdadala ng isang bagong bersyon ng inyong dalawa. Isang bersyon na maaaring maging mas tapat, mas totoo. At kahit na tila mas malaki ang takot sa lahat ng ito, sa isang paraan, mas handa ka na kaysa sa iyong inaakala. Ayokong pilitin kang gumawa ng anumang desisyon ngayon, ayokong pilitin kang tanggapin ang mangyayari. Ngunit, kapag dumating ang sandaling iyon, at darating ito, maintindihan mo. Maiintindihan mo kung bakit nangyari ang mga bagay-bagay ng ganito. Mapagtatanto mo na, madalas, ang bigat ng katotohanan ay hindi para baliwalain, ngunit para harapin. At, kapag hinarap mo ang katotohanang iyon, mapagtatanto mo na may napakalakas na puwersa sa pagiging bukas, sa pagpapahintulot na lumitaw ang mga bagay ng walang itinatago. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang nararamdaman mo tungkol sa lahat ng ito? Naranasan mo na ba ang ganitong sandali, kung saan kinailangan ng isang tao na magbukas sa iyo? Paano mo ito hinarap? Huwag matakot na ibahagi ang iyong mga damdamin, dahil ito ang iyong pagkakataon na talagang maunawaan kung ano ang nagaganap sa sandaling ito ng pagbabago. Mag-iwan ng komento, sabihin mo sa akin kung paano ka tutugon at ano ang naiisip mo tungkol sa lahat ng naihayag dito. At, kung ang mensaheng ito ay humipo ng kahit ano sa loob mo, kung ito ay may katuturan sa kahit anong paraan, huwag kalimutan na mag-iwan ng iyong like. Gusto kong malaman ang iyong opinyon dahil ang paksa na ito ay talagang nararapat pag-usapan. Ano ang gagawin mo sa harap ng pangungumpisal na ito?